Magandang umaga. Panibagong vlog naman po tayo mga kagintong palad sa ating uh, bukid. So kahapon tapos na po tayo sa ating sabog palay sa ating area. Nandoon yung area natin. So ngayon umaga ay uh, tutulungan natin yung ating pamangkin doon sa kanyang area. Nakikita niyo yung nandoon. Yun. Uh, ngayon siya magsabog palay. So tutulungan natin kasi kahapon nag-rescue na sa atin. So ibabalik natin yung kanyang kabutihan para maaga rin siya makatapos. Nandun sila oh, nagasabog palay. So ngayon ay pupuntahan natin at ngayon ay ipakita ko sa inyo itong six days na status ng uh, sabog palay ng ating director. So makita nyo dyan mga kagintong palad. So ito ay na-sprayan na ng grass cutter. Makikita niyo yung dyan yung dalawang dahon, isang dahon at isang dahon na spray na ng grass cutter. So medyo makapal ang kanyang damo mga farmers. Dahil ito ay medyo may pagka-ras ang pagtrabaho dito kasi umaasa lang tayo sa tubig ulan dito sa ating uh, bukid. So yan, hindi nakatubo yung uh, damo. So kinakailangan kasi is kung hindi ka humabol ng tubig is dapat makatubo muna yung mga butil ng damo bago natin na uh, i-finalize na prepare sa sabog palay. Pero yan, hindi na nakatubo yung ating mga butil ng damo. So dire-diretso na. So kaya nga medyo makapal yung kanyang uh, pagtubo, makapal yung damo. So yan, ina-advance na natin ng grass cutter ang ni-spray dyan kahapon. So humigit uh, sobrang isang hektar yung kanyang area dito. Nandyan. So ngayon ay mga kagintong palad ay tatawid tayo papunta doon sa ating pamangkin para i-back up sila doon sa kanilang uh, trabaho, magsabog palay. So yan, dadaan tayo dito sa pilapil ng ating director. Papunta doon, medyo malayo-layo siguro yun, mga one hundred o one hundred, one fifty meters ang tatawirin natin papunta doon.
So kinakailangan dito mga uh, ka-farmers is kapag ganito yung kapal ng damo na magtubo sa area is uh, maagapan natin, maagapan ng herbicide, mapuksa kasi delikado yan kapag nakahabol ng makahabol sa ating palay is mahihirapan yung palay natin. So isa yan sa pinaka problema ng mga magsasaka, mga katulad natin, uh, magsasaka sa bukid is itong damo na mahirap puksain. At saka panahon ngayon, mamahalin na ang mga herbicide na binibenta sa uh, market. Minsan makakuha ka pa ng peking herbicide. Kaya kailangan alagaan ng ayos itong palay na hindi makahabol yung uh, damo sa ating palay. Hindi tayo nakakaminti ng tubig dahil umaasa lang tayo sa tubig ulan dito sa ating uh, kanal. Pakita ko sa inyo yung ating kanal na dito nagmumula yung tubig na uh, source ng tubig natin. So parang may leakage dito tubig doon sa may yan. Yan. Ito yung kanal sa ating area na inaasahan natin na makakuha tayo ng tubig. So ito sa ating kapatid, sa bunso kong kapatid, dalawang linya yan sa kanya yan. So ito ay humahabol na rin sa tubig dahil baka maubusan, no? Mga doon sa una natin si Bapakagi Kabat ay mamadali rin sila para magsabog palay. Ito yung kay Dato Kos, yung ating pinsan. Kung maalala niyo mga kagintong palad, mga ka-farmers, yung isa sa area natin dito. Ito yung unang unang area natin na uh, binablog natin ito. Isang linya ay ito ay binigay na natin sa ating pinsan kay Dato Kos. Yan. Ah, klarong klaro. Maraming uh, bao-bao ng niyog dito. Delikado dito sa mga bao ng niyog, maka <clears throat> sugat sa ating paa. <clears throat> Andon yung ating <clears throat> kubo-kubo doon. So yan. <clears throat> Ito yung niyog na itinanim natin to, Java coconut. Nung dito pa tayo na dito yung area natin, so nagtanim tayo ng Java niyog para kung may magpahinga tayo dito is meron tayong makunan ng butong. Yan. So tapos na ito ng marker. Parang hindi lang ni markeran. Medyo yan area. So yan, dali-dali siya mag-marker para sa kanyang area dito. Parang hindi tinamaan ng marker ito. So si Dato Kos is kung hahabol siya ng pakasabog palay, kayang-kaya pa ito kasi malalim yung kanyang tubig. So parang kilos pagong naman ito si Dato Kos. Hindi siya kumikilos. Ang problema kasi is uh, hindi siya marunong mag-operate ng bao-bao. Kaya hindi siya makaproceed. Hindi katulad natin na kaya natin mag-operate. Katulad niyang kasamahan ko, yan si paring Alan Jackson. Yan. Ay kahit anong uh, ipa-operate mo, kayang-kaya na. Yan, magpo-floater nga siya sa kanyang ayan, B-boy farmer daw. So, isang magiting na kasamahan natin dito sa ating area. So, yan yung pagsuyod. So, yan. Kita nyo dyan mga kagintong palad ay yan yung system ng pagsuyod sa bukid nila. So, kalabaw yung ginagamit. Hindi katulad sa atin ay gumamit tayo ng kuliglig. Pero hindi rin maganda gamitin. Nakakapagod. Kasi mahirapan ka doon sa pag-operate. So, yun yung kanyang kuya. Sabog palay na siya. Yan, yan yung kanilang balon dito sa kanilang area. Maganda oh, kasi meron silang ma mahugasan katapos dito sa kanilang farming. Ito. Yan. So dito na maganda rin kasi may niyog dito. Saka may balon. Hugasan pagkatapos. Yan. Mga pamangkin natin yan.
Manawagan kayo sa farm. Nabigyan kayo ng binhi. Kasi yung binhi ninyo ay hindi tumubo. Nabasyo. Problema. Yan, yung binhi nila na uh, bagong harvest. Naging problema nila. Problema nila, hindi tumubo yung <laughs> kanilang binhi. Tumubo naman pero isa-isa, hindi lahat. Yun ang problema sa binhi na uh, bagong harvest, hindi siya na-stock. Yan. Pati ito sa aking pamangkin, yun yung problema. At yung sa katabi natin na binlag natin kahapon, nagiging problema nila yun. Hindi man lahat tumubo. Yan.